Isa sa pinakamahirap na aspeto ng pagbibisikleta ay ang pagpadyak sa mga mahaba at matatarik na daan. Pero aminin natin na kahit tila isang penitensya ang pagpadyak sa mga ito, may taglay silang bighani na kinahumalingan nating mga siklista. Kung ito man ay ang engrandeng tanawin ng kabundukan o hamon na gusto nating subukan. Sa puso ng mga siklistang Pinoy, ang mga ahon na ito ay dakila. Halina't tuklasin natin ang mga pambihirang ahon na mararating ng ating bisikleta.
Papunta tayong south ngayon sa Tagaytay. Maraming daan papuntang Tagaytay actually. Pero yung dadaanan natin, yung isa sa mga pinaka notorious na daan, yung tinatawag na Revpal.
Kung ikaw ay manggagaling sa Metro Manila, ang iyong ruta ay papuntang Nuvali sa Santa Rosa, Laguna. Patag lang ang daan dito. Minsan, medyo may traffic nga lang. Dito ang entry point papuntang Revpal. Magsisimula ang ahon sa Barangay Casile sa Cabuyao, Laguna. Madadaanan ang kilalang Marcos Twin Mansion. Lagpas siyam na kilometro ito. Sa tuktok ay naroon ang People's Park in the Sky sa Tagaytay. Kaya tinawag itong Revpal, na hango sa Reverse Palace. four hundred thirty meters ang elevation gain na mataas na para sa maiksing distansyang ito. May ilang notable segments ang Revpal. May banayad at meron ding tila pader sa tarik. Iisa-isahin natin ang mga ito habang tayo maahon.
Ayan, nandito na tayo sa Nuvali. So dito yung pasok papunta sa Revpal. So magandang, magandang strategy ang ano, kumain muna bago umahon. Kasi mahaba yon at may mga matatarik na section talaga. <laughs> So kailangan natin ng energy bago natin ahunin. Morning. Morning. Morning.
Sa pagliko pa lang sa Casile, papuntang Marcos Mansion, sasalubungin na agad tayo ng ahon. six hundred meters na may eight percent na average gradient. Patikim pa lang ito.
Dahan-dahan ka lang dito talaga. Dito na tayo sa Revpal. Ito yung unang ahon. Sasalub sasalubungin ka kagad ng ano, matarik na ahon. Ayan. Ano? Kaya ba? Kayang diretsuhin?
Kaya pa itong haba.
<laughs> Mahaba to. Ito, hinto muna tayo dito. Hihinto muna tayo sa ano, Marcos Mansion, Marcos Twin Mansion. Ayan.
Magandang hintuan din muna ang Marcos Mansion. Kunwari, picture-picture, para di halatang nagpapahinga. May maiksing section ng rough road after ng Marcos Mansion. Siguro mga one to two hundred meters din. Siyempre, tuloy-tuloy pa rin ang ahon hanggang umabot sa tinatawag na double camelback.
Oh, may pader oh. <laughs> Dala, pader sa ibabaw ng pader.
Hindi ko alam kung sino nagpangalan sa segment na to sa Strava, pero malamang hango ito sa profile ng ahon na ito. Dalawang matarik na ahon na umaabot sa double digit gradient. Tapos may maiksing recovery sa pagitan nila. Ito ay may habang six hundred meters in total at may average gradient na six percent.
twelve percent.
Pagkatapos nitong double camelback ay medyo makapag-chill muna ng konti at konti lang talaga dahil maging banayad ng bahagya ang next three kilometers. Banayad as in three point two percent average gradient. Nasa six kilometer mark ng revpal segment, mag-uumpisa ang matitinding ahon. Matatawa ka na lang sa pangalan ng segment na to sa Strava. two kilometers of pain. Na akmang-akma talaga dahil mayroon itong nine point nine percent na average gradient.
Pero meron talaga din na. Good morning. Sarap. <laughs> Sarap parusahan ng sarili.
Ang last section ng segment na to, ang pinakamatarik na portion ng revpal. seven hundred meters na may thirteen percent average gradient. Kung magtulak ka sa bahaging ito, wala kang dapat ikahiya dahil madami talagang tumutukod dito.
<laughs> Pader. <laughs> Grabe. Idol.
May maiksing recovery ulit bago itong last kilometer ng revpal na mayroong average gradient na five point one percent. Pataas-taas na din ang bahaging ito ng ruta. May mga section na overlooking sa kabundukan. At sa mga klarong panahon, matatanaw mo ang Metro Manila.
Dahil sikat ang Revpal, madami ka ditong makakasabayang siklista. Mayroong mga mabibilis umahon at mayroon pang ibang umi-sprint pa itaas. Ang maipapayo ko lang, kung susubukan mo din dito, huwag kang magpadala sa iba. Tiyagaan lang talaga ang pag-ahon dito. Dito matututunan mo ang pag-pace at pag-conserve ng energy sa mahabang climbs.
Mahirap talaga ang Revpal. Pero kailangan mo talagang mag-pacing. Merong mga iba na sa baba pa lang umi-sprint na. Naubos ka agad yung lakas. So, depende na lang kung ano yung approach mo. Pero para sa akin, ang pinakamagandang approach, pacing lang. Kung ano lang yung kaya mong masustain na ano, na speed.
Ang Revpal ay isa sa mga matatarik na kalsada na madaling mapuntahan within Metro Manila. Kung ang hilig mo ay pag-ahon sa mga kabundukan, hindi ka mabibitin dito. Sa haba ng ruta, dami ng matatarik na sections at elevation gain na kailangan mong ahunin. Tunay ngang nabibilang ito sa mga dakilang ahon.